Oh,
H, napanood mo yung hearing?
anong hearing? Hearing aid?
Ano ba?
<laughs> Ano ba eh? Kasi naman, di ba parang circus lang ang ganap? O ano? Yung hearing kay Pastor Gibbs?
Oo!
Alam ko na mangyayari dyan eh.
Pak na pak!
Alam ko na mangyayari, Cooper.
Ano?
Wala nga, di ba?
Wow, no show again.
<laughs> No show na naman. No show si Pastor Gibbs. Pero ay nga mga kabatang helmet, tingnan niyo yung sili natin.
Nakaturo. Toink, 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 toink.
Nakaturo.
<laughs>
<laughs> Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga iniipalan sa sawsaw namin videographer. Ito nga, mag-aadobo na nga ako. Lalagyan ko pa ng sili. Oh, videographer.
Ah, sarap yan.
Oh, eto na nga mga kabatang helmet. Marami kasi nagtatanong, videographer. Ito, upuan nga natin to ha.
Ah, nakaupo ka na eh.
Alam ko, eh, gusto pa eh. Sabihin eh, baka mamaya, akala na nakatayo ako eh.
Gusto mo tayo?
Ha?
Gusto mo tumayo? <laughs>
<laughs> Dahil po na lang. Ito nga, videographer. Marami kasi nagtatanong na, bakit pa kasi kailangan magkaroon ng Senate hearing?
Eh, bakit nga ba?
Hindi, di ba?
Kadami-dami namang hearing yan.
Hindi ba pwede na lang ang korte ang mag-hearing kay Pastor Gibbs?
Oh, diretso na ng korte.
Eh, diretso na doon. Bakit kasi nagkakaroon pa ng Senate hearing para kay Pastor Gibbs? Ang dami nagtatanong niya, videographer.
Oo nga eh.
Ba? O, ito muna mga bata helmet. Panoorin natin yung video ni Senator Risa Hontiveros.
Wala daw silang nakikita na kailangan itong investigation na ito in aid of legislation.
May at least tatlo nang lumilitaw na areas for additional legislation. Una, within secretive religious organizations and issue of consent in faith-based dynamic. Pangalawa, inability of our labor laws to sufficiently address voluntary labor arrangements. Last and not the least, interaction of our anti laws with the constitutional principle of religious freedom. Una, hindi naman papel ng Komite ng Senado desisyonan ang pagka-inosente o pagka-guilty ni Pastor Quiboloy sa mga reklamo laban sa kanya. Yan ay larangan ng korte. Pero papel ng Senado at responsibilidad namin tignan kung dahil sa mga krimen na mapapatunayang nangyari o offense na napatunayang natanggap ng mga victim survivors, eh may mga gaps sa ating mga batas na kailangan naming gamutin. Kung papansinin ng aking mga kasama dito sa Senado, may at least tatlo nang lumilitaw na areas for additional legislation na bibigyang daan nitong investigasyon. Una, kapag po ang isang tao, halimbawa isang babae o isang menor de edad, ay pinaniwalaan Na itong tao ay isang di lamang mataas na religious leader, kundi embodiment pa ng Diyos. At ang pagsilbi sa kanya ay nangangailangan ng kahit anong sakripisyo, pati sakripisyo ng sariling kalayaan at katawan. Yan ba ay tama? O yan ba ay isang aspeto na dapat i-regulate ng ating mga batas dahil posibleng nalalabag ang karapatan at kagalingan ng isang mamamayan? Pangalawa, paano kung walang employee-employer relationship yung isang miyembro ng isang religious organization na halimbawa pinatrabaho pa sa isang media institution na sakop ng religious organization na iyan? Wala bang magagawa dapat ang ating batas kung meron namang malilinaw na paglabag sa labor standards? Yung kaso ni Elias Rene, yung manggagawa o empleyado sa SMNI na hanggang ngayon hindi makategorya ng DOLE ni ng SSS sa kung anong kategorya ng manggagawa o empleyado o mamamayan na may karapatan sa social protection siya nakalagay. At pangatlo, last and not the least, kapag ang isang tao po, miyembro ng isang religious organization, ay lumakbay sa ibang bansa, tapos pinagawa siya ng kung ano-anong mga gawain, paglilimos, pagkukunwari na siya ay taong may kapansanan, pagkukunwari na siya ay estudyante, para makasolicit, para makapaglimos ng pera. Ito ba ay masasakop ng exercise of religious freedom? Magagamit ba, masasite ba yung kalayaang iyan, lalo na nung religious leader, para pagtakpan yung mga posibleng paglabag, para pagtakpan ang posibleng pagta-traffic dun sa mga taong iyon? At least tatlo na at seryoso ang mga batas at posibleng gaps sa ating batas na nako-cover na sa mga lumalabas na findings namin tungkol kay Pastor Quiboloy.
O, di ba, videographer? Nagkakaroon ng Senate hearing para makita kung meron bang mga gap o yung mga butas-butas, videographer, hinggil sa batas.
Energy gap ba yan?
Oo.
Milo Energy Gap?
Hindi natin endorse ang Cagayan. <laughs>
Ay, hindi ba? <laughs> Ay, yung kilala ko, may Milo ano siya?
Sino?
Milo Award.
Sino? <laughs> Ilang yata nakuha niyang award sa talang buhay niya. Diploma ka wala eh, di ba? Baka doon meron.
Ay!
Mas energy, mas happy, enervon yun! Wow.
Ay, Galbon pala. Hindi pala malay.
Ay, Ay, sabi ko, Milo.
Bakit ba gusto ko Milo eh?
O, ito na ka, videographer. Nagkakaroon ng Senate hearing, mga kabata helmet, para tingnan if may mga gap ba or butas ang batas.
Or loopholes.
Yes! Ito, kapag naman, korte naman or court hearing, ano nagkakaroon ng verdict or kasagutan kung guilty or not guilty yung isang nasasakdal. So, parang yun na yung end game.
Guilty, Your Honor.
Yes! Yun! Ganon!
May ganon.
So, sa Senado pala, Pichuga Par, pwedeng mag-conduct ng Senate hearing kapag may mga nakikita doon sa kaso na, parang may ano dito ah, loopholes. Or may mga gap yung ano, sa batas, di ba?
Yung pwedeng malusutan.
Yes!
Yun.
Tapos, pero sa korte kasi, mga kabata helmet, doon talaga nagsasabi kung yung nasasakdal ay guilty or not guilty! At guilty your honor, ganun! Kung nabalitaan ko ha, marami palang mga kondisyones. Sabi pa nga ni Senator Risa Hontiveros, tinalo pa ang 10 utos ng Panginoon!
Uy, eh, appointed son of God nga eh.
Nakakaloka ha. Ay, appointed son of God, ibig sabihin, mas maraming utos.
Oo, pwede mong lagpasan yung Ten Commandments.
Ah, bongga. Tinawag pa si Elias tsaka si Zacarias.
Oh, sino naman yun?
Ay, di kayo babasa ng Bible!
Ah?
Nako naman!
Galing mo, day.
Pre!
Ah.
President ako dyan eh.
Ah? <laughs> Hindi halata.
<laughs> Most prayerful!
Ay, wow. <laughs> Mas prayerful ka?
<laughs> Oo! Kung may appointed son of God, videographer.
Oh.
Oh.
Ano ka? Mas pray.
Kanang kamay ni Mama Mary.
Diyos ko, Lord.
<laughs> Sorry po, Lord.
Sorry po. Sorry po, Mama Mary. Hindi na po niya uulitin yun.
Uy, pero most prayerful ako nung ano, elementary ako. Di ba ako nga president ng Y?
Sino may sabi?
Tanong mo pa kay Miss Solar.
Oh, mas prayerful ka?
<laughs> Oo, ako president ng YMDT.
Pakaingay mo.
O talaga, bakit? Kailangan,
Kailangan maingay magdasal.
oo, kailangan maingay ka magdasal para naririnig ka agad ni Lord. Nako, ito muna mga bata helmet, panoorin natin yung video ni Senator Risa Hontiveros.
Hindi lang 4-star, 3-star, 2-star, 1-star hotel, 5-star hotel. <laughs> Out of this world. Dinaig pa ni Pastor Quiboloy ang 10 utos ng Diyos. Sige, pupunta ako sa hearing, pero sa 17 kondisyon. Hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch.
Can you mention some of that 17 conditions?
Ang pamagat ng 17 ay Sets of Conditions for Pastor Apollo C. Quiboloy to attend Risa Hontiveros' Senate hearing. Number 1, unmask and show the full faces of your witnesses. No mask, no dark eyeglasses, no caps, bonnets, or head covering of any kind.
Isa pa ito, halimbawa, ang kanyang number 8 na condition, I retain the right to personally cross-examine your witnesses. That includes you, Madam Chair. No time limit. Eh, yung mga resource persons nga sa hearing ay hindi pinapayagang i-interpellate ang isa't isa. Ang mga miyembro lang ng Senado ang nagtatanong sa resource persons. At lalong walang resource person na nagtatanong o nagko-cross-examine sa chair. At madalas, in the interest of time, kami mismong mga kapwa-senador ay nag-o-observe ng time limit ayon sa facilitation ng chair. Ito sila, no time limit. So, talaga, <laughs> out of this world. O, huling halimbawa, number 14, all expenses incurred from this trip, yung kanya raw pagpunta rito na including private jet flight back and forth with parking in NAIA, oh, food according to my dietary requirements, and fees for accommodation in a 5-star hotel for me and my party must be shouldered by your office. So wow, hindi lang 4-star, 3-star, 2-star, 1-star hotel, 5-star hotel.
O, di ba? Ang daming wish.
Wish is your command.
Wish, wish, wish na pala star. <laughs> Baka dapat kailangan ni Pastor Gibbs, si Genie.
Ng <laughs>
<laughs> 5-star hotel.
Oh, at sino magbabayad ng 5-star hotel na yun?
Yun daw ano, opisina daw ni Senator Risa.
Talaga? <laughs>
Nakakaloka ng mga bata helmet.
Wow!
Sana all! Sana lahat ng mga ano, no, umate na Senate hearing, yung mga nasasakdal or yung mga nililitis o kaya yung may kailangan klaruhin, di ba?
Oo, oo. Oo.
Sana pwedeng mag-demand ng ganyan.
Oo, ay kung pag pinagbigyan siya sa 5-star hotel niya at saka jet ski niya, eh kailangan lahat.
Huy, kailangan din daw ng ano, parang helicopter din yata o helicopter din yata kasi yung liliparan daw, tsaka may helipad, tsaka, di ba, napanood niyo naman sa video, di ba?
Ano? Ano naman yung umiikot na yan? Ay, dapat lahat. Dapat pati sina Badoy, sina Celis, ganun din para it's a tie.
Ay, oo, dapat, no, nung nilitis din sila, oo nga, no, dapat nung nilitis sa kongreso sila, ano, no, Caceres, dapat, ay, eh, sila naman nag-Hunger Games, eh.
Oo. Oo.
Eh, dapat pala nag-demand sila ng 5-star din.
Oo. Oo, para walang lamangan.
Pero ito nga, Pichugapur, grabe talaga, no, ang dami talagang mga, nako,
May karapatan ba siyang mag-demand ng ganun?
comment down below nyo nga dyan, mga kabata helmet, kung pwede pa tayo mag-demand, kasi ordinaryong tao, di ba? O kailangan yung appointed son of God lang pwede mag-demand.
Oo, I demand.
Eh, paano kaya yung iba na haharap sa Senate hearing?
I demand. You demand. We demand.
Oo.
They demand.
Pwede ba mag-demand? Kayo, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo about dyan sa issue na yan.
Us demand.
Nakakaloka lang talaga, no? Only in the Philippines, mga kabatang helmet. Pwede pala yun, no? Pwede palang hindi ka umattend, tapos magde-demand ka para kung gusto talaga nila na makita ka, mag-show ka doon, di ba?
Saya-saya.
Show-show ba? Kailangan meron kang mga ano, Provision ba tawag yun? <laughs> May sarili kang guidelines, rules and regulations para mapa-appear nyo ako.
Oo. Oh.
Hindi.
So, kailangan may provision for the transfer of the early bird.
Grabe talaga yung sa ano pa, helicopter. Nawindang talaga ako, Diyos ko.
Oo, kailangan maganda yung helicopter ba?
Oo, ang lupit. Nako.
Ganda siya, tapos yung kakainin ba, kailangan
Oo nga kasi nga daw may mga health issues dapat daw. Aba, kailangan pa ng nutritionist and dietitian dito.
oo. Oo, at saka kailangan every minute siyang ibi-BP.
Ay, pati pag BP.
Ganun, kasali ba yun? Oo.
Ako na lang mapatawag nyo kung na pa mag-BP.
Ay, ikaw magbi-BP?
Oo.
Ano BP?
<laughs> Ha?
Ano BP?
Relax pa eh. Mga 120 over 80.
Ah, tapos, oh, another minute.
Relax. Normal. Normal. Another minute. Ano to? Q1? Oy!
Oo.
Nagko-Q1 lang kami pala sa ICU <laughs> pasyente.
<laughs> Ay, may ganun?
Oo! Every minute, every hour.
Hindi. Kasi kailangan baka every minute i-BP.
Every hour.
Kasi kailangan imo-monitor na mabuti ang BP niya. Kasi kailangan ligtas siya.
Teka nga, Videographer, matanong ko lang, ito bang mga nangyayaring issue na to, ha?
Ano?
Yung mga issue kay Pastor Gibbs.
Oh.
Sa kagaya kong sang ordinaryong mamamayan, mapapakain ba ako niyan?
Mm. Nang 20 pesos na bigas?
Yan, yung ganyang, hindi, yung ganyang klaseng issue. Pag masyado akong ano dyan, yung tipong, yung emosyon ko, ibinigay ko dyan sa issue na yan.
Mapapakain nga na. Oh.
Talagang tinutukan ko, inabangan ko, kung umattend ba siya o hindi.
Oh. Oh. Oh.
Mabubusog ba pamilya ko dyan?
Hindi siguro kasi gagastos ka para sa internet. Hmm.
Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa boy, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Uy, may nakitang caretaker ng ano, ng kaperahan. Nagtatago.
Siya talaga? Eh, baka siya yung ano. Alam, baka siya talaga yung may-ari.
Hmm. Alam mo yung, ay, oo nga no, nung sili.
Hindi.